Yan, so papalit tayo ngayon ng torque drive bearing ng Honda Click. Yan. Honda Click one two five. So ang gagamitin natin ngayon ay ito. Itong Yamaha na pang Aerox. Ayan o. E seven six seven eight dash ten. Ito yan. Tapos E seven six seven eight dash zero zero. Ito naman yung sa loob. Yan. So pakita ko sa inyo na sakto to. Yan. Ang kagandahan kasi dito sa Yamaha, wala siyang kalog, oh. Yan, tapos pasok natin dito. Ayan, saktong-sakto siya, oh. Hmm. Hmm. Saktong-sakto siya. Tapos itong isa, ito, itong isa, dito yan. Hmm. Saktong-sakto lang din siya. O, di ba? Dito yan. Ang code nito, yan, E seven six seven eight dash zero zero. Tapos itong isa ay E seven six seven eight dash ten. Ito ang gagamitin natin. Baklas na, oh. Ito yung luma. Yan, tinitira ni Master Kalikot. <laughs> Kasama si Assistant Kalikot. <laughs> Dito ko nilagay ito pa. Ayun, bago. Pero pag ginalaw mo siya,
Mararamdaman mo na siya na may kalog.
ito wala, oh. O yung driver lang kumakalog.
Hindi, may problema talaga dito may-ari.
<laughs> Yan, so naikabit na namin. Ito yung binaklas. Yan yung likod pula yan eh, oh. Yan, tapos ito yung sa Honda, yung, yung luma.
Stock ng Honda.
Mm-hmm. Tapos ito yung Yamaha, oh. Yan. So ayan na siya. Tapos ito yung bago. So parinig ko sa inyo. Oh, yeah, wala siyang kalog, oh. Oh, walang ingay, oh. Sige, Pad. Mm. <laughs> Wala, tahimik. Teka. Sige, isa pa. Oo. Mm. So, ayun, pwede nyo rin gamitin yan. Ayan, oh. Isa pa, oh. Screenshot nyo na.
Ayan, no? E seven six seven eight dash ten at saka E seven six seven eight dash zero zero. Yamaha yan ha, Yamaha. Pero yung motor ko Honda.
Ahamay.
Honda Click.
Ahamay, ahamay.
Ayan, so ito yung torque drive. Alilinisin ko na lang to ngayon. Shoutout nga pala, Master Kalikot. <laughs> Ayan, so naikabit na namin ngayon to. Ayan na siya. Testing natin kung maingay ba siya. Walang ingay. Anak ng patis. Anak ng patis. Mm. Uy, nalaglag ko yung cellphone. Walang ya. <laughs> Walang ingay oh. Rinig niyo ba? Wala kayong maririnig oh.
Kasi hindi pa na-upload yan.
Mm. Oh, napakatahimik niya. Wala kayong maririnig dyan. Oh. Mabisa. Yeah, so start na. Napakabisa. Yamaha torque drive bearing. Napakabisa, tahimik na. Oh, di ba? Walang kaingay-ingay yan, bes. Mm. Baby, baby. Approve! Yamaha X Honda. <laughs> So, ayan. Ano masasabi mo, Bad?
Tago mo yung mga tools mo para hindi ka nakakasira ng gamit.
<laughs> Hindi nakalikot ng kalikot?
Oo, oh, kalikot ka ng kalikot eh.
<laughs>
Kaya nasisira yan.
Yan, so nakakabit na yung crankcase cover. So, pakinggan natin. Sound check natin kapag may crankcase cover. Oh, wala talaga oh. Tahimik. Nice, nice. Yamaha. Baka naman. <laughs>